Hello guys, tingnan niyo, napadaan lang ako di sa bahay oh. Ang daming tao. Bahay lang siya pero napakaganda ng mga bulaklak niya. Oh. Dito muna tayo sa labas. Ang ganda oh. Walang bayad ang loob. Ang ganda oh. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda oh. Diba? Puro bulaklak siya. Oh. Saan ka dyan? Ay, ang ganda oh. Amazing naman itong mga bulaklak na to. Oh. Wala siyang bayad. Ayan oh. Diba, ang ganda oh. Napakagandang mga rose. Oh. Ano? Sobrang ganda. Napadaan na ako dito. At nakita ko sa sasakyan na marami pumupunta. Hmm? Ano sa loob? Goodbye na. Ako na may naka... Ang ganda-ganda niya. Ayan. Tingnan sa loob. Tapos magla-live ako mamaya. Para makita ng iba. Ayan. Oh, flower garden. Ayan. Ang ganda-ganda niya. Ang ganda-ganda, oh. Ang ganda ng ano dito, oh.
あれ、苔って言うんだ。
Bansang Saitama. Ang ganda, oh.
じゃあ、ちょっと外でお茶飲む。
Ayan. Ganda naman dito.
でも、あの、クローバーの花じゃない。
Puro bulaklak talaga siya, oh.
葉っ ぱだよ。うんうん。
Ganituhin ko kaya ang aking garden. Puro rose siya. Hmm. Kawaii nga.
Tayo sa loob. Galing naman, pinapasyalan yung bahay niya, oh. Bahay siya, oh. Oh, sa daming bulaklak niya. Oo. Oh, ang ganda. Mabalik ako dito.
このバラの種類がいっぱいあるからね。
Ang ganda, oh.
うん。うん。
Ganda naman.
そうそうそう。
Ganda, oh. Ang ganda-ganda niya. Ganda talaga, oh.
そうだね。
Ayan. Diba? So beautiful ba? Dire-diretso lang yung video kasi dire-diretso naman din yung mga ano, yung mga bulaklak niya eh. Oh. Oh, diba? Ang ganda.
え、どれがこれ？人参の花とか。あ、そう。でも、違うだろうけど。人参の花とか。
Ang ganda, oh.
なんかたくさん。うん。ね。
Ganda, oh. Diba? Puro bulaklak siya. Oh. Saan ka? Wala siyang bayad. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Napakaganda ng mga rose. Hmm? Ganda.
Sobrang ganda. Napadaan na ako dito. Papakita ko sa sasakyan. Na marami pumupunta. Hmm? Ito yung ito. Hmm. Ang ganda niya. Ito. Tingnan sa loob. Tapos magla-like.
Game.
そこでも線路一日違うじゃん。
柱側だから、柱。
Hayaan mo na.
Kasi ang dami tao.
Hayaan mo siya. Ano, kinishinay din na. Dali, doon ka.
Ang cute ni Koala.
Mauna ka. Ganda ng rose, oh. Yan. Una ka. Pati rose na ka. Tingnan mo, oh. Da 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 da. <laughs>
<laughs> Mukha ni Koala.
Da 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 da.
Ang mukha ni Koala.
Da di da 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 da. Happy birthday to you.
Mama, ako din. Video mo ko.
Oo, teka muna. Happy birthday to you. Happy birthday. Maganda ba ako?
Maganda.
Doon ka na, doon meron pa, oh. Ako, picture mo pa. Yan nga si Cora. Kasama yung ano, kasama ba rose?
Oo.
Ang ganda-ganda ng rose. Cora, Cora. Ang ganda-ganda naman. Ang ganda-ganda. Birthday. Happy birthday to you. Na na na. Na na na. Ah, ikaw naman.
Damit ni Koala.
Birthday to you. Okay na. Da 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 da.
Ate ga.
Maya ka.
Saan pa tumatakbo na?
Video. Maya ka, te, mite.
Nani?
Oo, ano? Ganda-ganda na.
上手よね。
あ、そんなことない。
写真の撮り方。
もう今のは撮ってるだけで。あの、ほら、誰もいないからゆっくりこうだ。ここは今。Ang ganda-ganda naman niya.
Dahil birthday ko. Ayan, dito tayo sa Bulaklak. Bumalik kami sa Bulaklak. Ay, kaya.
どうなってんのかわかんない。
Ito daw tayo. Wow! Ito pa, oh. May upuan pa dito, oh. Tawag si Papa, madali. Pa-picture tayo dyan. Ayan, ang ganda naman ng baby ko dyan, oh. Mabusi nga lang. Akin na, picture lang kita. Ayan, ang ganda-ganda naman ng bulaklak na yan, oh. Ganda. Taas, oh. Ano bang tawag sa ganyan? Para siyang bell-bell. Para siyang mga bell. Ang ganda-ganda, no? Ganda-ganda, no? Para siyang mga bell-bell. Ito pa, oh.
目立つね。
Halika na. Kawaii. Ang ganda-ganda naman. Wow, ang ganda, oh. Kawaii. Oh, yan. Puro rose siya. Puro rose. Ganda.
これすごいね。
Ang ganda. Saya naman. Ganda ng garden niya. Puro rose siya. May pink, may red, and yellow. Oh.
あ、じゃあ綺麗に撮ってあげて。
Hanggang dito na lang po ang aking vlog sa magagandang rose. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, pasubscribe naman po. Like, comment, share. Thank you so much.